What's up na naman mga kaprobinsyano? Tunghayan natin ang pagbiling ni Mamang Ugdong. Ganito ang sistema sa paglilinis, pagkuha ng gintong pino sa buso style sa may karagatan. Ganito ang sistema sa pagbiling. Tingnan niyo mga kaprobinsyano. Ganyan ang pagbiling. Nililinis niya hanggang sa yung puting buhangin, hanggang sa makita na yung itim na buhangin. Itim na buhangin, yun naman tinatawag na margaha sa Bisaya. Anong tawag yan sa Tagalog yung margaha? Yan o, yung itim. Yan ang iipunin niya hanggang sa dumadami. Tapos may nakita siyang solid na ano, manipis na solid kaya lumutang. Kaya yun. Yan. Nilagay niya sa <clears throat> pigaan ng ano, mga margaha. Ayan, kita. Hindi maiwasan yung mga solid na ginto na lumulutang kasi manipis. So kailangan ng mercury. Kailangan ng mercury kasi yung mercury, papaano yan, humihigop yan ng mga ginto, pinong ginto. Dinadakip ng pinong ginto. So ganyan mga kaprobinsyano. So yan, sistema ni Ugdong. Pagbiling, biling style sa Bisaya. Ganyan, no? Pinong ginto. Pagbiling ng margaha. Tapos ipunin para ipa-bulmil. So yun, hanggang sa maipon niya yon doon sa nilagayan niya, pabulmil niya sa may plantahan, tapos papagiling hanggang sa maging pino. Nilagayan niya ng platito, maliit na plato. Yung may mga lumulutang na mga solid doon niya ilalagay. Ganyan ang sistema sa pagbiling ng pinong ginto. So papakita ko sa inyo yung mga natitirang mga buhangin, yung pagbanlas nila. Yun.
So, tayo, papakita natin paano nagkaroon ng ano, itong mga lupa na to extra sa ano, mga natitirang pag ano sa banlas, yung mga iitim yun ang mga margaha. Iniipon nila para babanlasin na naman. Ito yung mga gamit sa ano, ito yung tabo, tapos panandok sa buhangin. Tapos ito naman yung para ano sa doon kumakabit yung mga margaha, maitim na buhangin saka ginto, yung pangsapin ka nga. So balik tayo dito kay Mang Ugdong. Oh, tuloy pa rin siya. Oh. Ayun ang puting buhangin, yun ang kinukuha. Siniseparate niya, kaya binibiling hanggang sa malinis. Iyon na yung itim na margaha. Yan. Tapos yung itim na margaha, yun ang ipabulmil sa planta para pinong-pino. Tapos ang kukunin na naman talaga yung ginto. Yung pinakailalim sa bilingan na yan ay ginto.
Gusto naman kong taba sa kauban, taga dito kanto, diligan.
Hindi natin makikita yung pinong ginto kasi hindi na tayo makasabay doon pag sa planta.
Kilo.
Kasi parang ano na, exclusive na sa kanila doon.
Dami na.
Hahanap tayo ng paraan na makakuha tayo ng video para makakuha ng paano makikita yung pinong ginto sa itim na margaha. Yan o, yung iniipon niya. Marami na oh, di ba yung malaking timba yung sa ano, sa waterless na ano. Marami na yan. Pag yan papagiling sa planta, ano, marami. Ang bayad naman sa papagiling sa planta ay nasa 30 to 40 yata per hour. Per hour ang paggiling sa planta. So ganyan ang sistema. Oh. Biling style sa Bisaya. Pagkuha ng pinong ginto at solid na ginto. Isa sa pangunahing pangkabuhayan dito sa aming lugar. Pagmimina sa karagatan, buso style sa pinong ginto o solid ginto.
So yan, tuloy pa rin si Mang Ugdong, oh. Ako marunong din ako magbiling. Kasi taga rito ako. Pero bihira na ako nakisabay o nakisama sa mga ganitong pangkabuhayan kasi ano na ngayon eh, mahina na. Mahina na yung ano sa ginto. Minsan pag may ano, makasama, pero ngayon bihira na talaga. Di katulad dati. Napasama rin ako. May ano video nga ako dyan sa ano, pinong ginto. Meron akong video nito. Kung paano makikita yung ginto talaga sa ganitong style pagbiling. Ganyan, iniikot-ikot niya hanggang sa lumiliit. Tapos ihiwalay niya yung itim na margaha hanggang sa maging ano na, kukonti na lang. Yung pinakakukonti sa ilalim, pinong ginto yan. Hindi na yata tayo makaabot sa ano pag clean up. So tuloy pa rin si Mang Ugdong. Hanggang sa yan, maabutan na kami ng ulan. Pang last ano na yata niya yung ano, sa malaking ano yan, pang last na kasi yun, panghuling biling na niya. Marami kasi yun, punong-puno yan, kaya yung lagayan niya ng margaha punong-puno rin, oh. Ako, jackpot siya dyan pagka pagpaplanta niya. Pag ganyan mga kaprobinsyano, yung biniling ng mama, ano yun sa minang pinong ginto sa ganyan galing sa karagatan sa ilalim. So biniling niya, tapos ipunin yung margaha, tapos i bulmil sa <clears throat> bulmilan, tapos clean up niya, maging ano na, ginto. Ganyan yung isa sa pangkabuhayan sa dito sa aming probinsya. Kita niyo paano niya biniling, kinuha yung mga buhangin, mga puting buhangin hanggang sa itim. Yung itim kulay ano yan, kulay itim ano yun, margaha. Yung kung anong tawag yun sa Tagalog yung margaha. Tapos yung margaha, <clears throat> Ibulmil naman yon, pigain para maano yung mga pinong ginto makukuha. Kasi doon dumidikit yung mga ginto. Marami yun eh. Hindi natin alam kung magkano siya, kung magkano yung ano niya <clears throat> na ipatimbang niya na ginto. Kasi yung nakuha na natin na video, ano lang yun, yung nililinis niya para yung itim na ano, na margaha, yun ang kukunin niya tapos ipabulmil niya. So yun lang mga kaprobinsyano, isa sa pangunahing pangkabuhayan dito sa aming lugar ang pagmimina rin ng ginto, pinong ginto. Mayroon ding solid na ginto. Tapos dito sa karagatan, isda. Tapos sa bundok, mga niyog. Tapos may mga taniman din. Pero di gaano kami sa taniman, ano talaga, niyog. Niyog, <clears throat> ginto. Hindi rin naman masyadong napakarami. Yung ilan-ilan lang ang baga high grade sa ginto. Dito naman sa karagatan, meron din pinong ginto. Pero ngayon hindi gaano. Mayroon na nga nag-ano, buso. Buso style. Yun. Sa malayo, ganyan. Yan yung mga <clears throat> inano ni inang mama. So, yun.